Ayan o, sa Wilcon po tayo.
Capas Tarlac.
Kay Sir Lester Patanggi ng Davies.
Hello, hello guys.
Davies Paint. Ayan. So nagpatimpla po tayo ng uh, kulay sa kanya. So andito pa yung ibang order natin.
Yan.
Ayan si ano, i-shoutout mo yung girlfriend mo doon sa likod.
Kaway kayo, kaway.
Shout out ko yung girlfriend ko kanina. Nagtampo lang pero
<laughs>
Babalik na rin ako.
rain or shine.
Ayan, rain or shine. Okay, so ayan, tapos na yata. Ayan, tapos na. Pinatimpla natin mga boss.
Yan guys, oh. Bali, tapos na lang na mix and nira-rub out na lang natin yan guys.
Shout out tayo.
Ayan.
Para makita yung tunay na ano, tunay na kulay.
Shout out tayo tayo.
Ayan, shout out.
Davies Center.
Ito na yung ano.
<laughs>
Shout out. Globe, globe tip, globe tip.
Alright, do double check pa ni sir, no?
Double check po natin, nira-rub out natin yan. Yan.
Ayun.
Para makita yung kung tama yung tinimpla natin.
Ayun, no?
Sir, pa shout out ako dito.
Kanino, sir?
Sa ano sa Romero.
Romero.
Romero, yan. Waterproofing, sir.
Ah.
Wilcon Tarlac.
Ah, waterproofing.
Yes, sir. Wilcon Tarlac, Romero.
Ah. <laughs>
Yan.
Yan, baka
Shout out.
Ay, shout out.
naman daw.
<laughs> Okay na.
Okay.
Pero sa mga boss pero sa mga boss dito.
Sakto, sir.